Okay, let's go.
Alright, thank you tayo of course sa Davide family from...
Parañaque.
Okay, ano po ba ang ating business, ma'am?
A water station po.
Water station. Sino po ba nagda-drive ng inyong old car dati po?
Si daddy ko po. <laughs> Si daddy.
Okay, thank you po. Question lang din po, paano po ba kayo napunta sa Toyota Makati? Paano niyo po nalaman na may mga promo po at mabilis po ang transaction ng mga nag-a-apply po sa Toyota Makati?
Actually, nakita ko po yung vlog mo, ma'am, sa TV. And then, nagkaroon lang ako ng idea na bakit hindi namin palitan yung aming old L3. Kaya nag-decide kami ni daddy ko na magpunta dito. And then, yun nga, luckily, na ano naman kami, na-approve po kami for 3 days only. Kaya yun, okay po, di ba, ma'am?
Wow, okay, congratulations. Yes,
Natulong din po nila Ma'am Ana, tsaka ni Ma'am Lorna.
yes, opo, opo. Thank you po. Thank you po yan sa mga experiences sa Toyota Makati. Actually, ipinapalagana po namin lahat ang successful story po ng old car nyo to brand new ng Tamaraw. Because ang Tamaraw po is ikatulong at kaakibat po natin sa negosyo. So,
So, by the way, zero cash out po kami. Okay lang mag-ready sa Makati. Number 1.
okay, guys, for your information, ang Davide family wala pong nilabas na pang down. Talagang tinrade in lang po. And then meron kaming promo dito sa Tamaraw. Malaki po yung aming savings, discount. So, all in all, wala po talaga silang nilabas na pang down payment.
Yeah.
Zero down payment!
Yeah!
Thank you!
Thank you, Toyota Makati!
Tanong lang din po, recommended po ba ang Toyota Makati?
Of course, number 1. Number 1.
Okay, opo. When it comes to trade-in, anong gusto po namin malaman din po eh, sa mga viewers na gusto po mag-trade-in, ano po ang naging experience niyo po sa Toyota Makati?
Number 1 po.
Mabilis.
<laughs> Mabilis din.
Mabilis na yung pag-appraisal nila.
Mabilis lang siya.
Opo.
Maganda naman yung pag-appraisal.
Opo. So, yung amin po bang proseso is hindi naman po ba parang nakaka-stress or recommended po ba kami din sa trade-in?
Yes.
Opo.
Komportable kami sa ano, sa service.
Opo.
Service. Service. <laughs> Yes, service.
Wow, thank you so much po.
Huh?
Thank you so much. Okay, thank you so much po kay Davide family po sa success story po nila sa pagiging negosyo nila sa, I think, mineral water po, no? Opo, okay.
Water station, purified water.
Okay, maraming maraming salamat po, Davide family. Maraming maraming salamat po sa t-shirt partners po natin, especially po sa Toyota Makati. Napakabilis po ng action. In 3 days po, tapos na po ang transaction. May approval, nakapag-trade in. Now po, gagamitin na po nila ang kanilang Tamaraw para sa negosyo.
Thank you. Thank you, Toyota Makati.
Thank you so much. Thank you.
Thank you, Toyota Makati.
Thank you.
Thank you.
Ito ang binili niyo.
Ma'am, actually, ito nga po ang
Namin tayo. Thank you. Thank you.
Makati!
Thank you, thank you. Thank